There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again.
Ah, seaplane to.
Love, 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 love.
Hi guys! Welcome to my channel, Annaliza C. Ayan guys, pupunta po kami sa Tagaytay ngayon. Sama po kayo, sabay-sabay tayong mag-enjoy at ipapakita ko po sa inyo ang mga view sa Tagaytay. Sa abot na aking makakaya guys, may bonding kaming pamilya ko kasama yung pamangkin ko guys. Ayan, sama kayo guys, sabay-sabay tayong mag-enjoy papuntang Tagaytay. Ito nga po pala ang aking suot o OOTD ko ngayon. Ito guys. Yan. <laughs> Medyo nataba na ako, grabe. Nakakaisang linggo pa lang mahigit yung asawa ko. Ayan. Balik, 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 balik taba. <laughs> So guys, punta na tayo ng Tagaytay. Sama kayo guys. Sabay-sabay tayo mag-enjoy. Hi guys! Ayan, nandito na po kami sa highway. Malapit na po kami sa Tagaytay. <laughs> Kaso po, tingnan nyo, hindi natakbo ang ano ba? Sasakyan. <laughs> Kasi po traffic. Ayan, di ba no? Sama po kayo. Malapit na kami sa Tagaytay. Ayan guys, ang boundary ng Dasma. Malapit na tayo, guys. Yung boundary ng Dasma na yan, guys. Ayan, ayan kung nakikita nyo yan. Siyempre, ang susunod yan ay Silang. Ayan guys, Silang na to. Tumpasok na to. <laughs> Yan, di ba malapit na tayo? Layo-layo man ang lakbay, mararating din natin yan guys. Samahan nyo kami. Papakita ko sa inyo ang mga view ng Tagaytay. Ops, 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 ops. Oh my goodness. Relax, relax. Nininervous ako. Huwag kang ganyan. Ay. Bigla kasing huminto yung tricycle guys sa unahan namin. Grabe, nakakatakot. Sige guys, mamaya na tatanggalin ko muna yung kaba ko ah. Sobrang nervous ko talaga, grabe. Ayan guys, malapit lang tayo dito sa Silang. Bali, ito itong kaliwa na to guys. Ayan, papasok yan ng bayan ng Silang. Tignan nyo guys, ayan. Basta pagtapos ng ano, ng Dasma, syempre Silang na. Ayan guys, yan, nakikita nyo yung kaliwa na yan, yan. Yan, papasok kayo dun sa loob niyan. Ayan, doon. Ang bayan ng Silang. Pero guys, itong highway na to, sakop pa rin to ng Silang. Maganda dito guys, maraming bilihan ng halaman sa may highway. Yan guys. Ito Vista Mall. Oh wow. Ay, meron na palang Vista Mall dyan sa may kanto ng ano, bayan ng Silang. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung mga tindang halaman dito sa Silang. Buko. Malayo pa lang konting-konti. Ayan guys, ito na yung tindahan ng mga halaman sa dulo ng Silang guys. Tama ba? Dulo ng Silang to. Hindi ko gaanong kabisado. Ayan guys oh. Basta yan. Silang pa rin to guys. Bilihan ng halaman. Ang daming magagandang halaman dyan guys.
Ah, dito, ayan, ayan, mayroon pa. Ayan. Ah, may tinda rin pala mga paso. Ayan. Siyempre, pag may halamanan, may tindang paso. Ang ganda dito. Nakaka-amaze talaga guys, pagka dadaan ka ng highway. Ang daming puno. Ayan oh. Ang dami naka-stop po na bumibili ng halaman. Guys, kita nyo? Ayan, yan. Guys, dito naman makikita nyo sa silang pa rin to guys. Makikita nyo tsaka mapupuntahan nyo ang Hacienda. Ayan guys, ang Hacienda. Yan guys, ito yung mga outlet ng ano to pang?
Damit ka sapatos naman.
Mga damit, sapatos, mga mura lang yan guys.
Dami itong ano sasakyan.
Ang dami sasakyan. Ayan guys, ang dami namili. Kasi guys, alam nyo ba tong lakad namin na to? Tong lakad natin to guys. Family Day. Ayan, Family Day ngayon guys, Sunday. Kaya siguro dahil kaya maraming tao sa ano, sa karsada ngayon. Ayan, silang pa rin to guys. Ang daming kasoy, grabe, nagtitinda. Malapit na tayo guys, super malapit na tayo sa Tagaytay. Ayan, sama-sama nating tanawin ang ganda ng Tagaytay. Guys, kung maingay ako, pasensya na kayo ha, kung malakas ang boses ko kasi tatak Caviteña. <laughs> Yan po talaga.
Meron na mag-video mo.
Maingay, ayan guys. Mamaya uli guys, pag malapit na tayo sa Tagaytay. Ayan guys, nandito na tayo sa Tagaytay. Ayan, KFC, Chowking. Ayan guys, nakikita nyo yung dulo nun. Yan yung dulo niyan guys. Ayan ang rotonda ng Tagaytay. Ayan, makikita nyo yung mall ng Pora. Di ba Pora yan? Dito sa kanan, ayan, may Pora. Filinvest Mall. Ito po sa, ayan, sa unahan na yan, yan dulo na yan, tinuturo ko na yan. Ayan na po ang rotonda ng Tagaytay. Paulit-ulit na. <laughs> Yan. Oh, ang ganda. Ang dami nagbabike. Okay, ito. Ah, maganda. Ngayon lang uli kami na nakapunta dito.
Ito, may mga statue to sa ano.
Ayan. Saan be? Ayun. Ah, ang ganda pala ng Tagaytay. Pagka magpapasko talaga na ano. Ayan. Happy holidays, mga guys! Ayan. Tulad ng sabi ko sa inyo kanina, bago kami umalis sa bahay, papakita ko sa inyo ang magagandang view dito sa Tagaytay. Hope na mapakita ko ng maganda at maayos sa inyo guys para makasama kayo sa amin dito. Yan, sa pamamasyal. Guys, tignan nyo, grabing traffic oh. Sunday kasi ngayon guys, family day. Ayan, tignan nyo yung traffic guys.
Ayan guys, ang Taal. Medyo kitang-kita na dito, hindi katulad kanina guys. Ayan, medyo kita na siya. Ang ganda naman. Grabe.
Slide gilid ko mo. Parang bababay mo na ba ako?
Pero guys, tingnan niyo traffic oh. Kahit saan traffic talaga.
Sobrang init pa rin mga.
<laughs> Dito na kami guys sa ano, Picnic Grove. Malapit na malapit na. Pero grabe ang traffic. Tingnan nyo guys oh. Good luck sa ating lahat. Wow, yung suka. Paborito ko yan. Yan, yung mga suka na yan. Sarap yan sa prito.
Daming blend ah. Buti hindi na nagpa-blend. <laughs>
Mga bikers. Wow, ang sweet nila. Ayun oh, ang sweet oh. Picture, picture.
Salamin na sa
Wow, ang ganda guys oh. Pwede ng souvenir yan dito sa Tagaytay.
Ito for sale to.
Okay, for sale.
Pang girlfriend ba?
Ang ganda. Meron kami niyan guys eh. Bumili kami nung nakaraang taon. Ang ganda guys sa bahay. Lalo na pag mahangin. Ayan, oh, wow, ang daming kasoy guys oh. Bili na kayo pagpunta nyo dito. Sobrang sarap ng kasoy dito sa Tagaytay. Over pa rin sa traffic. Ayan guys, nandito na tayo sa Picnic Grove. Ayan guys, yung walang mga baon sa labas meron. <laughs> Ayan, update na update na kayo guys ha. At marami rin dito nagtitinda ng mga face shield. Huwag kayong mag-alala pag nakalimutan nyo, madalas nakakalimutan natin yan sa bahay eh. Ito ang entrance ng Picnic Grove. Magbayad ka na, mahal ko. Ay, meron palang Ferris wheel na dito. Tama, Ferris wheel.
Ngayon pa.
Magkano ang entrance? Ah, 50 pesos, guys. Ayan oh, 50 pesos, guys. Nakikita nyo, ayan. Dati mura lang yan, guys, nung napunta kami dito ng mga nakaraang taon.
10 piso.
10 piso, 20, ngayon 50 pesos, guys, kung nakikita nyo. Guys, tingnan nyo kung anong oras na.
Ferris wheel na no. Hmm.
12:52. Ngayon pa lang kami kakain, guys. <laughs> Alauna na, guys. Sila mo 12:52 na, oh. Grabe. Ang galing, may Ferris wheel na dito. Ito guys, yung medyo na sa loob na tayo. Tingnan nyo guys kung ganong karaming sasakyan. Ayan, hanggang doon sa dulo yan guys. Ayun oh, kung nakatatanong nyo. Ayan, dito kaliwat kanan, ang daming sasakyan.
Ah.
Magpa-parking muna tayo guys. Ang ganda guys. Enjoy natin. Ah, medyo kulimlim ngayon. Medyo kulimlim ngayon guys. Kaya maganda lumabas.
Ito, yung ba na yun?
Ay, ano. Ayan, daming sasakyan.
Dito.
Eto, oh.
Dito. Yan lang.
Okay. Wow, ang ganda ng pasyal natin, guys. Alam nyo ba, masarap pumasyal pag maraming tao. Guys, pakita ko sa inyo, tinan nyo yung asawa ko. Bit-bit lahat. <laughs> <laughs> Kasi matakaw yan eh. Ayan guys, <laughs> papanik kami dito. Pasaway. Ayan, tignan nyo siya. <laughs> Lahat yan guys na bitbit na asawa ko, baon namin dito. Kasi mas masarap pag bitbit lutong bahay. Ayan. Daming motor oh.
Nasaan na yung ticket na sa'yo?
Guys, ito yung pamangkin ko. Ito yung anak ko. Ayan. Pamangkin ko, anak ko. Wow, terno kayo ng damit ah. Guys, ito yung payment sa loob. Ayan.
Kapal nga nito eh.
Dito, papasok sa loob dito magbabayad. Ayun ang asawa ko guys. Bababa na siya. Ayan. Nandito na tayo sa loob. Eh.
100 po lahat.
Oh, yan to na lang isang to. Medyo hinog na. Kayang pwede nang kainin yan ngayon?
Pwede na po.
Okay. Ang sarap ng papaya oh. Magkano papaya?
100 po yan.
Ang isa, dalawa, ganon?
Dalawa. Dalawa po. 100 po.
Okay.
Pili na po kayo. Bago po yan, oh. Mga sarili po.
Yan lang muna po ano, saging. <laughs> Hiningal ako guys. Grabe yung pumanik. Okay, halika na. Maghanap tayo ng pwestong mapupwestuhan natin para makakain tayo. Ang daming tao guys oh. Guys, ito ang baon namin dito sa Tagaytay. Ayan. Mang Tomas na maangang at hindi. <laughs> Nabubulol pa, nagugutom na guys. Ayan. Pepsi. Yan ang ulam namin ngayon dito. Ayan. Siyempre, video-video muna bago kumain. Tapos ito guys oh.
Gusto mo to?
Wow, thank you. Kain tayo guys. <laughs> Ang sarap.
Dito pala lang kainan, wala na roon. Tanggal na. Ayun na oh.
Ah, dito na yung kainan. Kasi nung nakaraan doon sa may ano, sa may baba.
Marami kasi nagkakalat doon.
Yung kainan guys, ginawa na dito malapit lang sa ano, entrance. Kasi marami nagkakalat sa dulo, kaya dito na lang dinala sa ano, malapitan. Ang lutong. Kain tayo guys.
So, kumakain kami sa Tagaytay. Yan. Oh. Oh, ayan. Oh, ubos na.
Ay!
Ubos na.
<laughs> Video pala yan!
<laughs>
Akala ko picture! Pasaway!
Oh, ubos na. Oh, papasa ko na lang sa'yo mamaya. Oh, di ba? Oh. Ayan, nandito kami. Shout out kay Betong na nasa UK, Lonely Lonely.
Hi! Guys, tong lakad namin na to, katatapos lang namin kumain. Ayan. Asawa kong poging-pogi. <laughs> Ang daming saging. Okay.
Oh. Face shield nyo.
Baka magra-ride sila mamaya ng kabayo. Yung mga bata.
Ang dami guys, oh.
Kabayo.
Ito guys, bilihan ng souvenir. Ayan guys, no, bilihan ng souvenir. Ayan. Ang dami. Naiwan ko asawa ko, tsaka yung anak ko. Ayan guys. Meron palang bilihan doon ng halaman guys, oh. Ayan. Bilihan ng halaman. Andito na tayo sa, ayan guys, kung natatanaw nyo yan.
Ang dito mo picture. Ay, ang ganda ng view.
<laughs>
Mamaya tanungin mo yung bata kung magkano yung ube.
Ube?
Picture, oh.
Teka lang.
Tapos zipline to.
<laughs> Kinikilig. Isa pa. <laughs> Uy, sige lang. Video pa. Mamaya, pulutin ka sa baba. Abangan natin.
May bayad ka ba?
Yan guys, nandito kami ngayon. Papahinga lang. Yung dalawa, tingnan nyo guys, naglalakad-lakad lang. Ayan. Galing sa mga picturan. Ayan sila. Kaka dating lang nila. Taho. Guys, bili tayong taho. Wow, yummy taho. Guys, 30 ang isang taho na yan. Uy, ang ganda dun sa baba, oh. Pero maganda dito kasi malilim.
Kapresyo ta ng shake.
<laughs> Ka-price na ng shake. Ay, ang ganda sa baba, yun oh.
Saan nga?
Meron bang baba yan, guys?
Wala. Meron.
Ganda, tanaw na tanaw.
Yan. Picture, picture. Picture, picture. <laughs>
Dali lang.
Taho guys, strawberry flavor.
Nagsinilid lang.
Ano yun? Ayaw niyo ng taho?
Dami ng bahay ron, no?
Ano sa tao?
Dami.
Ah, oo nga, may mga bahay doon.
Asan na eh? Ano pa?
And guys, bili tayo ng ube. 50 pesos lang. Tamang-tamang panghanda ng Pasko.
Magandang klase bang ubi yan?
Magandang klase to, ube na to. Yan. Kinukurot yan para makita natin. Oo nga, ubing-ube siya. Ayan, ube. Ang dami ah. Ilan kukunin mo pang? Ilan ang kukunin mo? Ito lang, to, tsaka to.
Ha? Tsaka yun.
Oo. Yan guys.
Alin ba maganda sa dalawa?
Ito be.
Ito yata eh. Ito maganda oh.
Ah, ito maganda.
Ito po, mas madaling balatan po yun.
Ah, okay, sige ito. Yan. Magkano yan?
Ayan.
Ito po. Medyo mahirap kasi bulok.
Ah, okay. Sige, sige. Oo nga, tama. Yan. Thank you, Neng, ha. Magkano to, be?
Uwi ka na.
Hindi pa na lang ako.
<laughs>
Ayan si baby. Oh, ayan. Bumili kami sa kanya. 100. 200. Ayan.
Thank you po.
Thank you. Welcome. <laughs> Iniwan na ako ng mga kasama ko. Grabe. Mga souvenirs, guys. Wow, rinig niyo ba yung hingal ko? Galing kami sa baba, guys. Let's go, mga kababayan! Palabas na kami ngayon, guys. Galing kami sa baba. Hingal na hingal akong pumanik. O ngayon sila naiiwan na sa likod ko. Yung asawa ko, guys, oh. Dala-dala niya yung binili niyang ube. Dahil halaman. Dami pa rin nadating, guys, na tao. Ayan, oh. Palabas na kami niyan. Papunta na kami sa parking. Family day, Sunday ngayon, guys. Pasensya na kayo, guys, ha. Hingal na hingal talaga kami. Ako pala kasi galing kami sa baba. Ayan, guys, oh, exit na kami. Ayan yung entrance. Dito kami sa exit.
Gawin ang mga sumusunod para sa inyong proteksyon at kaligtasan.
Ayan.
Ugaliing magsuot lagi ng face mask at face shield.
Ayan, guys, palabas na kami.
Kukunin na ni Kuya ang ticket. Yan, thank you po. Labas na kami guys dito sa Tagaytay Picnic Grove. Ayan. Enjoy ba kayo guys? Nag-enjoy kami guys. Sana nag-enjoy din po kayo. Yan, dito na tayo sa labas.